Hoy guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, we're diving into a topic that's been making headlines recent, Jennylyn Mercado's candid revelations about her career, her boundaries, and how she balances her personal life with her work in showbiz. Kung fan ka ni Jennylyn o curious lang kung paano nagnanavigate ang mga celebrity sa kanilang mga karera habang nananatiling tapat sa kanilang sarili, para sa iyo ang video na ito. Kaya, kunin mo na ang iyong merienda, maupo, at pumasok na tayo. Si Jennylyn Mercado, nakilala bilang Kapuso Ultimate Star, ay nasa entertainment industry sa loob ng maraming taon. Mula sa kanyang unang mga araw bilang Starstruck winner, hanggang sa pagiging isa sa mga pinakahinahangad na aktres sa Pilipinas, nagawa na ni Jennylyn ang lahat ng ito, mga romantikong drama, action film, at maging ang mga bold na eksena na kailangan niyang umalis sa kanyang comfort zone. Ngunit kamakailan, sa isang panayam sa kanya ni Dialin na tagagawa ng obra na si Diazgi sa YouTube, si Diazgi ay nag-update ng nilalaman. Nagbukas tungkol sa kung paano nagbago ang kanyang pananaw sa mga tungkuling ito sa paglipas ng panahon. Nag-set na ako ng boundary sa sarili ko pagdating sa pelikula at teleserye. Hindi na ako komportable mag two-piece bikini, lalo na't may asawa at dalawang anak na ako. At yung topless scenes. Parang hindi na ako to, dati kaya ko pa, pero ngayon, parang di ko na yata kaya. Wow, right. Nakaka-refresh na marinig ang isang celebrity na tulad ni Jennylyn na maging tapat tungkol sa kanyang mga hangganan. Pero hindi lang ito tungkol sa pagtanggi niya sa ilang mga tungkulin, ito ay tungkol sa kanyang paglaki bilang isang tao, bilang asawa, at bilang isang ina. Let's break this down further. Ang career ni Jennylyn has been nothing short of impressive. From her breakout role in Blue Moon to her award-winning performance in Walang Forever, she's proven time and time again that she's a versatile actress. But as she's grown older, her priorities has shifted. She's now a wife to fellow actor and a mother to their son, Dylan, and her daughters become this new role, Dylan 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 and her daughters become this new role. Pumipili sa mga proyektong ginagawa niya. It's clear that family is at the center of Jennylyn's life now. And honestly, it's inspiring to see how she's balancing her career with her responsibilities as a wife and mom. But what's even more interesting is how she and Dennis handle their careers together. Let's talk about that. Wala namang personalan doon. Kung nire-require ng eksena, syempre, pag maselan, pinag-uusapan naming mag-asawa bago gawin. Communication is key, right?
It's amazing to see how Jennylyn and Dennis support each other in their careers while respecting each other's boundaries. They've reached a point in their relationship where they understand each other kaya bihira na ang conflicts. In fact, Jennylyn shared that they barely have misunderstandings anymore because they've learned to talk things out and respect each other process. Sa totoo lang, relationship goals, di ba? But let's not forget, this isn't just about their love story. It's also about how they're raising their son, Dylan, in an environment filled with love, respect, and positivity. Ang desisyon ni Jennylyn na magtakda ng mga hangganan sa kanyang karera ay hindi lamang tungkol sa kanyang personal na kaginhawaan, ito ay refleksyon din ng kung paano umuunlad ang industriya ng entertainment. Parami ng parami ang mga celebrity na nagsasalita tungkol sa kanilang mga limitasyon, tungkol man ito sa mga intimate scenes, mga pagpipilian sa wardrobe, o mga uri ng mga tungkulin na handa nilang gampanan. At hindi dapat magkaroon ng katakutan sa oras, ito ay walang takot sa artist. Hinuhusgahan o nawawalan ng mga pagkakataon. Sa pagtatapos ng araw, ito ay tungkol sa paggalang sa mga pagpipilian ng isang artist, at pag-unawa na ang kanilang mga personal na buhay at mga halaga ay may malaking papel sa mga desisyon na kanilang gagawin. At para kay Jennylyn, malinaw na unahin ang kanyang pamilya at ang kanyang kapayapaan ng isip. Ang paglalakbay ni Jennylyn Mercado ay isang testamento sa katotohanan na okay lang na mag-evolve, tumanggi, at unahin ang tunay na mahalaga sa iyo. Kung ang desisyon niya na umatras sa mga bold na eksena o ang kanyang pagtuon sa pagpapalaki ng kanyang pamilya, ipinapakita niya sa amin na posibleng magkaroon ng matagumpay na karera habang nananatiling tapat sa iyong sarili. So, ano sa palagay mo ang desisyon ni Jennylyn na magtakda ng mga hangganan sa kanyang karera? Sumasang-ayon ka ba na mahalaga para sa mga celebrity na magkaroon ng kalayaan na humindi? Ipaalam sa akin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng isang thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, at pindutin ang pindutan ng pag-subscribe para sa higit pang nilalaman na tulad nito. Salamat sa susunod na panonood sa iyo at sa susunod.